Kabubukas saan natin. Alas 8 pa lang ng umaga, may dumating na deliver ni Amo. So, bubuksan natin. From Taipei, Taiwan, sabi niya ganun. Buksan natin. Oh, tignan mo. <laughs> Lahat libro. Wow. 1, 2. Kaya pala ang bigat kako. Isa lang na ano, ang bigat. 3. Ito yung resibo niya. Wow. 11 na books. Wow. 3,312. Grabe, ang mahal. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow. 11 nga. Hindi kasi, Tengteng kasi mahilig siya sa magbasa sa libro. Kahit nung baby pa siya, kahit hindi niya maintindihan, nag-open-open talaga siya ng book ba. Kaya ngayon lumaki na siya, mahilig siyang magbasa kahit mag-isa siya. Kaya bumili si Amo ng yung electric na ano na kahit igaganon mo eh magbabasa na siya. Yun yung parating ginagamit ni Tengteng. Araw-araw niya yung ginagamit. Kaya sobrang galing nilang magbasa kasi mahilig sila sa libro kaysa makipaglaro-laro, ganun. Pero masaya naman si Amo kay yung mga ibang bata gusto maglaro, maglaro. Sila Dengdeng at Charlotte gusto magbasa, mga ganun. Kaya magagaling silang magbasa ng Chinese saka English. Talo pa nga ako eh <laughs> mag-Chinese. Ngayon hindi ko maintindihan mag-Chinese. Ay, hindi ko alam mag-Chinese at hindi ko maintindihan yung magbasa, ganun. Pero sila, ang galing nila. Hindi, sabi ko nga kay Amo, ala, mas magaling pa sila sa akin, mas nauna ako sa kanila dito. <laughs> Sabi niya, Amo, kasi parati namin silang kinakausap ng Chinese. Eh, ikaw kasi English lang. So, ayan. Ang galing ni Dingding magbasa ng mga ganito, Chinese. Ako, galing niya. 3 years old pa lang si Dingding, pero sobrang galing niya. Ayan. Kabubukas ko lang, mga kapatid, ng isang box. May dumating ulit na isang sakong box. Buksan ulit natin ito, mga kapatid. Ano to? Hindi ko alam kung ano to. Sunod-sunod ang deliver ni Amo kapag Monday. Pero halos everyday naman, sunod-sunod yung deliver ni Amo. Hindi ko alam kung iba-iba yung mga pinapadeliver. So, ayun, buksan natin ulit. Unboxing ulit. Mga damit na. Lagay natin.
Sa Taiwan yun galing. Tapos ito naman. Shipping. Wala na pala ako sa video. <laughs> Ito, ano to? Oh, mga balon-balon ng alaga ko. Tapos ito. Ano to? Huh? Eh? Oh, casing ng bago niyang cellphone. Sana all may iPhone 15. 15 yata, 16 yung bago niyang iPhone. Tapos ito naman, oh, mga underwear niya. Hindi ko na ito ang underwear. Lagay ko na dyan para ilagay ko doon sa may labahin. Sa isa talaga, ano, nagtalang ako pag bumili ako doon sa may, ano, kanto-kanto. <laughs> Kanto-kanto talaga, pero expensive lang. Ito naman. Damit, damit yata. Mag-upo na ako dito sa semento. Ayan. Ay! Kay Charlotte siguro to. Tanggalin ko na to. Basura dito. Tabi natin. Buksan na ba lahat? Baka may maitapon na naman ako hindi nabuksan. <laughs> Ayan. Ano to? Oh. Kay Charlotte. Maliit eh. Ayan. Mother like daughter daw, sabi ni Amo. Kasi pare-parehas yung mga binibili ni Amo para sa kanya. Tapos si Charlotte parang pinirpare doon. Eh, sa CR siguro to kasi hindi na napapalitan. Mga Chinese New Year kasi dahil malapit na pala ay yun. So, kailangan magpalit sila ng mga gamit nila. Ayan. Wala pang decorate nga si Amo eh. Di ba magcha-Chinese New Year na sa next week? Next week ba? Ano to? Yun. Ay, sa labas siguro to. Art house. Oh, di ba? Baka sa labas to. So, yun lang ang ano nila mga kitsay, sinong deliver ni Amo ngayon. Ngayon pa lang. Baka mamaya meron. <laughs> Meron ulit. So, ayun po.